Okay guys, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito, may re-refresh tayo isang TMX 155. Okay, from Pilar Village, San Fernando. Shoutout kay Jap. Ayun, ayun siya. Okay. Ito, bubuksan muna natin para makita natin kung standard pa ba o palitan na ba yung kanyang cylinder block. Okay, 2011 model. Okay guys. Okay guys, yan. Talagang kumakain na siya ng langis, oh. Basang-basa yung piston. Kanyang combustion. Yan. Okay guys, yan. Naka 25 na siya. Nabor na siya ng benching ko. Okay, malalim na yung gasgas ng ano. Yan, oh. Malalim na yung mga gasgas niya. Yan guys, napakaluwang ng gap ng piston ring, oh. Awa. Ito. Okay guys, ito, sabi ni Sir Jap, paribor ko na lang to. Pare-rebore na lang namin to. Naka 25 na to eh. P50 na kami dito, rebore niya 50. Yan, 50 na. Tapos sabay ano na, asinta ng barbula, palit ng valve seal. Okay guys, yan, nag-asinta na tayo ng barbula. Lalagyan na natin yung kanyang bagong valve seal. Okay guys, yan, nilagay na natin yung bagong valve seal. Yan guys, malabuk lamang yung clearance ng ating piston ring. Naka bore 50 na po to, 59.2 mm. Okay guys, yan, bago yung piston, piston ring, piston pin. Okay guys, palit na rin tayo ng o-ring dito sa kanyang cam follower. Okay guys. Guys, yan oh, puro pandikit. Oh. Change oil na rin tayo guys. Ito yung gamit natin na langis ito, synthetic 2050. Okay. Palit na tayo ng magneto. Magneto, one set. O-ring. Okay guys, bukas ko na lang po itutuloy. Ginabi na po tayo. Okay, salamat po and God bless po.